Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
Akiro-san, mo ichido ikemasu ka?
Hay. <clears throat>
Yoroshiku onegai itashimasu. Hai, so nagbago na po ang ating verb. Magiging
Tsuku.
at So desu.
Tsukeru.
Ano po ang tsuku?
To make. Gumawa.
Sore wa tsukuru ka na?
To apply.
To apply. Tsukeru ka na? Hai, so desu ne. Tsukeru. To, mm, chotto, pwede rin po. Depende po sa sentence. Pwede po maging to apply. Pero yung main po talaga pong meaning niya po.
To make. Adikit.
Hai.
Oh, okay po, okay. Pagdikit.
Um, siguro meron din po nagsagot po, ano, to arrive. Tama din po yan. Kasi iba lang po yung ano niya, yung, yung kanji niya po, ano po. Kasi meron pong tsuku na to arrive, meron din pong tsuku na pagdikit po. Hai. Ngayon po, yung main po na, ng tsuku at tsukeru ay pagdikit. Ano po? Hai. So, yung tsuku po, pag noun po siya, gagamitin po siya as a noun, magiging pagdikit. Pag ginamit po siya as a verb, dumikit.
Okay.
Yung tsukeru naman po, idikit. Verb po siya. Ano po? Hai. So, go po tayo sa una po natin na salita.
Shiri ga tsuku.
Hai, shiri ga tsuku. Ano po itong shiri dito?
Pasok ko, Tinday. Hindi ko pa alam siya.
Hai. Lahat po, lahat po tayo, meron po tayong shiri. Ano pong shiri?
Shiri. Ano siya?
Ate Emi, alam na alam niyo po ang shiri.
Oshiri.
So desu.
Bat.
Ah,
Ano po yun sa English? <laughs> But, apo.
Batak.
Kumbaga sa Tagalog po ay pu.
ah.
Puwet.
So desu. Arigato, Emine. Hai. Yung shiri po dito is puwet. Science po tayo guys ha. <laughs> Hai. So pag sinabi pong shiri ga tsuku,
Idikit ang puwet.
didikit, ah, dumikit ang
Dumikit ang puwet.
Hai, dumikit ang puwet. So hindi niya sinasadya na dumikit yung puwet. Hay, siguro na tumba siya, dumikit yung puwet niya sa, pwede sa, ano, sa, sa floor, ano po, sa sahig. Hai. So, dito po, dumikit po, ano. Ja, tsugi. Eh, yung tsuku po dito.
Kisu ga tsuku.
Kizu ga tsuku. Ano po ang kizu?
Ano siya? Yung scratch, di ba yun, sensei? Ano, Tinday?
So desu. Scratch. So desu, so desu. Kaya, pag sinabi pong kizu ga tsuku,
Nagka-scratch.
so desu ne. Hai, magka-gasgas.
Magkagasgas.
Ha, opo.
Gasgas.
O kaya magka-scratch kung Taglish po siya.
Magkagas.
Ano po? Omedetou gozaimasu. So nan desu. Hai, magka-gasgas. Hai.
Magkagasgas.
Yung tsuku po dito is magka na. Yung gasgas is kizu. Hai. Kasi sa Tagalog po, pinagdudugtong po, di ba po?
Ah, okay po.
Hai. Yeah. Ngayon naman po, from tsuku, naging
Kizu o tsukeru.
hai.
Nagka-scratch. Nagkagasgas. Nagasgasan.
Ginagawa, ginawa siya. So, yung magkagasgas, hindi niya po sinasadya eh. Paano po kung sinadya niya?
Ginasgasan.
Hay, gasgasan o kaya ginasgasan po tulad po ng sinabi niya po.
Gasgasin.
Hay, gasgasan o kaya ano, gin-, ginasgasan. Hay, kizu, kizu po kasi dito is, uh, scratch po yung pinag-uusapan po natin po. Ano po? Ngayon po kung ano, ah, uh, yung, yung kizu po kasi dito, maaari rin po yung meaning ng kizu is sugat. Hay.
Sugat.
Hay. So, pag ganun po, sinugatan, o kaya naman po, dito naman po, ah, uh, nasugatan. Hay. Pero, um, more on, pinag-uusapan po dat natin dito is scratch po talaga sa sentence na ito. Ano po? Hay. Ano de, tsugi ikimashou.
Renraku ga tsuku.
Renraku ga tsuku.
Tatawagan.
Renraku is to communicate
Tum- uh, tumatawag.
or communication in Tagalog.
Mag, mag, tatawag.
Tsuku?
Magtatawag.
Sure po?
To call. To make a call.
<laughs> Hai, eh, ibig po sabihin dito ay
Kukontak.
makukontak. Hai, makukontak.
Makokontak.
Hai. So, kung meron pong renraku ga tsuku, meron naman pong
Renraku o tsuku.
hai, renraku o tsuku. Hmm? Renraku o tsuku.
Kukontakin.
Gomen, kore renraku o tsukeru da ne.
Tsukeru po ito. Sinasadya niya po eh. Ay! Eh, ito, doko da kke? Ko. So, こっちかな。つける。
Kokontakin.
そうです。Kukontakin na po ang meaning niya dito. Arerere, doko itta? Shoji. Meron kaya pong paraan na hindi po magsisimula sa, sa ano? <laughs> Hay. Hay. So, dito po, renraku o tsukeru. Kukontakin na po. Kumbaga, sinasadya niya na pong kontakin. Ano po? Tsukeru. Hay. Dito po, makokontak. Dito naman po, kukontakin.
Kokontakin.
Hay. Dapat ano yung kin po dito yung may kulay. <laughs> Yung ano, yung bold. Tapos yung kukonta, maging ano, mas manipis yung ano niya, yung sulat niya. Kasi yung ganda ko is manipis yung kulay. Oh. <laughs> Hay, ayusin na lang po yan mamaya ni Inday. Hay! Sige, ikimashou.
Tsugo ga tsuku.
Tsugo ga tsuku. Ano naman po siya?
Ano yun natin, Inday? <laughs> Ano pong tsugo?
Tsugo?
Pass muna.
Yung uh, sa English kung ab- availability ba po ba yun? <laughs> Nabubulol po ako sa ano sa English.
Ate Abby.
An- ano po sa English po? Paano po i-pronounce?
Tsugo, tsugo.
Ability.
Maayos ang kondisyon.
<laughs> Maayos ang condition. Or sa English po, kumbaga, uh, pag sinabi po tsugo ga tsuku,
Convenient.
convenient, uh, opo, so, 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 so. Maayos ang condition. Hi. So, more on sa schedule po yung pinag-uusapan po nila po. Ano po? Hi. For example, eh, Akira-san no tsugo no tsuku hi de onegai shimasu. Pag sinabi pong ganyan, sa maayos ang kondisyon ni nyo, Akira-san, pakigawa. Parang ganyan. Hay, onegai shimasu. Hay. Gets po? O medyo mahirap po? Ayan! Nihongo san, so, so, so.
Medyo na ano po.
Ave, ah, pag sinabi pong uh, tsugo ga tsuku, ito po yung sinabi po ni Ana ni Nihongo san, availability.
Kapapasok ko lang kasi sa entry. Availability.
Yan, na, na ano po ako dyan, nabubulol <laughs> po. Hi, availability. About po sa availability. Ngayon, pag linagyan po ng tsuku, kung saan po siya maaaring, ano, kung saan po siya available. Ano po? Hi. Kaya kumbaga sa Tagalog, ma, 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 uh, maaayos ang kondisyon. Hi. At meron naman po tayong
Tsugo o tsukeru.
Tsugo o tsukeru.
Ay, tsugo o tsukeru.
Kanina maaayos, magiging,
Aayusin ang kondisyon.
magiging iaayos.
Aayusin.
Hay, so, hay.
Yeah, iaayos ang kondisyon.
So, maaaring, so this, pag sinabi pong, pag sinabi pong tsugo o tsukeru, ibig po sabihin, kahit busy siya, aay-, iaayos niya yung kondisyon niya para, ah, mak-, magawa niya yung ano, promise niya o kaya magkita sila.
Ah,
Yun po, iaayos ang kondisyon. Ganyan na po siya. Iaayos niya po yung availability niya. Hay.
wakarimashita.
Arigatou gozaimasu. Meron po kayong katanungan? Medyo mahirap pa po ba sa ano, tsugo? Akiro-san, da-, daijoubuってことかな？
Okay lang po.
あ、ありがとうございます。
Hindi po, Ate Inday.
Arigatou gozaimasu. Sa baba po meron pong katanungan?
Pero hindi, wala naman po sa baba. May, ah, nag-ano lang po sila, nagta-translate lang po siya pa, sila para sa iyo. Thank you po, minasan.
Arigatou gozaimasu. Hai. Na, tsugi, Jake san. Kayo na po yung pinaka-last na magre-recite sa ating, ah, vocabulary for today.
Hay.
Hay, parehas din po ang verb na gagamitin po natin sa verb na rinicite po ni Akiro-san. Hay. Una po natin ay
Omake ga tsuku.
omake ga tsuku. Ano po siya? Ako, paborito ko po ang omake.
Ano po yan? Um, ah, give a bonus po.
So, desu ne, give a bonus or freebies. Hay, kaya sa Tagalog po ay
Magkakaroon ng dagdag regalo.
hay. Diba po minsan po pag namamalengke po tayo, sasabihin po nila, dadagdagan ko ha. Yun po ay isang umake.
Omake.
Hay. Pag na, nasa palengke, di ba po, ano, pag, ah, bumibili po tayo, dagdagan ko ng kaunti, ano ba, isang isda. <laughs> Hay, umake po yun. Kasi kumbaga, hindi na dapat siya kasali sa binili nyo, dinagdagan lang po kayo.
Freebies.
So, that's freebies. Umake ga tsuku. Hay, magkakaroon ng dagdag o kaya naman ng regalo. Depende po ano po sa freebies na ibibigay. Maaaring maging regalo. Hay! So, dito po yung tsuku is magkakaroon po. Ano po? Ngayon, pag sinabi pong
Omake o tsukeru.
omake o tsukeru, ano na po siya?
Um, magbibigay ng bonus, ng freebies.
Kanina magkakaroon.
Ah, nagkaroon ng bonus.
Ngayon, kanina, yung namimili yung nagkaroon. Ngayon, kayo yung nagbebenta. Sabihin na natin.
Mayroong freebies.
<laughs> Hirap mag-Tagalog na. Hi. Kayo na yung ano, nagbebenta kaya?
Lalag- Lalagyan ng dagdag regalo.
Lalagyan ng dagdag o kaya ng regalo. Hi. Pag sinabi niyo po omake o tsukeru, kayo na yung tindera, kayo na yung magbibigay ng freebie. Uh, for example, ah, uh, uh, Jake-san, kono hon, omake ni tsukeru ne. Hai. So, lalagyan ng dagdag. Hai. では次行きましょう。
Shiroshi o tsukeru.
Shirushi o tsukeru. Hai. Ano po ang shirushi?
Wala pong idea ate.
Isa po siyang mar,
Mar...
mar,
Marka.
so desu, marka. Hai. So, pag sinabi pong tsukeru,
Ah, lalagyan ng marka.
hai, lagyan ng marka. So desu. Lagyan ng marka o kaya naman po lalagyan ng marka. Hai. では次いきます。
Tabako ni hi o tsukeru.
はい。タバコに火をつける。
Sisindihan ng sigarilyo.
そうそうそうそう。So, sisindihan ng, hala na wala.
Sis sisindihan ng apoy ang sigarilyo.
Hai, sisindihan ng apoy ang sigarilyo. Hai, in short, sisindihan ang sigarilyo. <laughs> Kasi sa, Jap- sa Japanese po, hindi po pwedeng sabihin na tabak, uh, tabako ni tsukeru. Pag sinabi pong tabako ni tsukeru, ibig sabihin na po nun, ididikit sa, ano, sa sigarilyo. Hay, hindi tulad po sa, ano, sa, sa Pilipinas, meron po tayong salitang sisindihan na which is alam na po natin na may kinalaman sa apoy. Ano po? So, sa Pilipinas, in the natural way po natin po mag-translate, maaari na po sabihin na sisindihan ang sigarilyo. Hindi na po kailangan lagyan ng, ng apoy. Hay. Pero sa Japanese, pag magko-construct po kayo, kailangan po meron po ng apoy kasi marorong grammar po kayo. Hindi po kayo maiintindihan pag sinabi niyo pong tabako ni tsukeru. <laughs> Parang, ano yun, may, may ididikit kang ano, freebie sa, ano, sa, sa sigarilyo. <laughs> Parang ganyan ang dating. Hay. Nano de, kiyotsukemashou.
Ay,
Hai. では次です。
Hi, ah, hikatsuku.
Higa tsuku.
Apoy. Um, magsisindi ng apoy.
Malapit na.
Gagawa ng apoy.
Magsisindi, ginagawa niyo po yun eh.
Ah, nagsindi ng apoy.
Sumindi ang hap- apoy o, o kaya sisindi ang apoy.
As in,
Hay, kumbaga walang gumagawa. Ano po?
ay,
Hay, kumbaga pwedeng automatic or naturally nangyari. Hay, higa tsuku. Ibig po sabihin,
sisindi ang apoy.
sisindi ang apoy. So nan desu. Hay. So pag ginawa naman, ah, ngayon naman po,
Ah, Nikki o tsukeru. Kaku.
nikki o tsukeru o kaya naman po, nikki o.
Kaku.
Hay, ano po ang meaning niya?
Ah, right. Nagsusulat pa ng ano, diary.
So desu. Hay. So, tsukeru is mag sulat.
Magsulat.
So, so desu.
Magsulat sa diary.
Hi, so guys, nakita po natin isang verb, kung ano-ano po yung <laughs> meaning niya. Nagbabago-bago po yung meaning, depende po sa sentence.
Dami.
Ganyan po kahirap ang Japanese. Pero, pag nasanay po tayo, natural na lang po natin yung naiintindihan. Kaya kung, yung, kung napapansin niyo po matagal na dito sa Japan, pag tinanong niyo, bakit nagkaganon? Hindi, hindi po nila ma-explain yun. Ako rin po dati hindi ko po na-explain. Kumbaga kasi sanayan lang po <laughs> yun. Kumbaga mga, habang nakikipag, ano, nakikipagsalamuha tayo sa mga Japanese po, natututo na lang, natututunan na lang po natin yun. Ah, ito, meron din palang meaning siyang ganito. Kumbaga na, nasa sa ulo po natin siya in natural way. Tulad po ng ano, ng Tagalog po. Nung una po, nung natuto po kayong mag, magtagalog, iniisip niyo po ba kung alin po ang adverb, kung alin po bang adjective, kung alin po ba ang noun? Hindi. <laughs> Kumbaga natuto, na, naririnig natin na ginagamit yon, nakasanayan na lang po natin na gamitin. Hay, kaya um, minsan po sasabihin, ang tagal mo na dito sa Japan, ba't hindi mo ma-explain? Hindi talaga ma-explain kasi kumbaga hindi naman namin yan napag-aralan ng the way ng pag-aaral sa Pilipinas. Kaya wag, wag po natin sisihin po yung mga ano mga uh, veterana po kung hindi po ma-explain ng ng maigi. Ako rin po, hindi rin po ako marunong mag-explain dati. Tinuruan lang po ako ni Nanay kung paano magturo sa uh, Pilipinas. Kaya ko po natutunan yung transitive at intransitive. Siguro kung hindi po ako tinuruan ni Ate Don't, hindi po ako makakapag-explain dito. <laughs> Hai. Nano de, ano, o te yawaraka ni yoroshiku onegai itashimasu. Hai, so guys, hanggang dito na lang po. Um, Jake, so meron po kayong katanungan?
Wala pa po.
Wala pa po. Okay po. Sa baba po meron pong katanungan.
Ate Inday, Ate Inday, gomen ne, bago yun sa question sa baba muna, mag-ano ka muna, one hundred nine viewers ka po.
Ay!
Um,
Oh, maraming salamat po sa one hundred nine viewers po natin. Maraming salamat po. Sana po anong patuloy niyo po akong uh, suportahan. Although, last na po natin na topic today, pero continuous pa rin naman po tayong magla-live po. Ano po, at uh, pag, pag natapos na po natin lahat pong i-record po yung sa una pong lesson, kasi uulitin ko po para po i-record po, ano po, para i- i-up natin sa Y T, uh, magkakaroon po tayo ng uh, dokkai. Abangan po natin ang dokkai. Ay, although hindi ko po matatapos lahat kasi uh, giit na rin po tayo sa ano sa sa oras po. Giit po ba ano? Bicol po ba yun? <laughs> Kumbaga lack of time na po tayo. Hai, nanode, moshi yokattara kore kara mo ano, sapoto yoroshiku onegai itashimasu.
Ate Inday, meron yung katanungan po ni ano, Kuya Ace sa baba. Ay, andito po pala siya sa participant.
Hay.
Paano po pag ginawa, ah, paano po pag ginawang suiteru, ah, sensei yung tsuku? Lagot ka na, sabi ka ng sensei, pati ako nagsabi tuloy sensei.
Hmm?
<laughs> Gome, Ate Inday, nabasa ko tuloy, Kuya Ace eh.
<laughs> Ah, an- ulit po yung katanungan po.
<laughs> Paano po pag ginawang suiteiru yung tsuku?
Tsuiteiru. Yung tsuku. Ah, ano po kasi, ah, magkaiba na po sila pong kanji po. Ano po? Yung tsuku po kasi po dito pong sinasabi pong verb, ang kanji niya po dito is, ito po yung pinag-aaralan po natin today na verb po. Ano po? Yung sinasabi po ni Kuya Ace, maybe ito po. Uh, tsuku. Tsukuっていう感じですね。ついている。Pag ginamit po ito, tsuiteiru, ibig po sabihin, naka, na, na, nakarating na kayo doon sa lugar na pinag-usapan nyo. Ano po? O kaya sa lugar kung saan kayo, ano, supposed to go, to arrive. Ano po? Hay, yun, tsuiteiru. Pero ngayon, yung sinasabi niyo pong tsuiteiru na wala pong kanji, meron din po tayong tsuiteiru na isa pa pong ano, uh, vocabulary. Pag sinabi pong tsuiteiru, lucky ako. Lucky ako ngayon. Parang ganyan. Kyou wa tsuiteru. Tsuiteiru. Ibig po sabihin, lucky ako ngayon. So, lucky ako. Ang meaning po ng tsuiteiru. Hay, yun po yung pagkakaiba po nila. Da- daijoubu ka na? <laughs>
Ah, hay, arigatou gozaimasu. Ate Inday, tanong po na, hindi ko alam kung tanong to ni Kuya Redmark ne.
Hay.
Pwede, pwede naman po in short, hiwo tsukete kudasai.
Kiyotsukete kudasai. Ah, siguro po about po sa sigarilyo po, ano po, hay, kapag hawak-hawak niyo na po yung sigarilyo, tapos sin- yung kausap niyo, sinabihan niyo, kiyotsukete kudasai. Alam niya na po na ang hinihingi niyo is sindihan yung ah, sigarilyo niyo po. Ano po? Hay. So yung hanashi kata mo daijoubu desu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!